Malapit ka na bang magmenopause? Nararamdaman mo na ba ito? Lalo na kapag edad kwarenta pataas ka na. Tignan mo kung nararamdaman mo na to. May tinatawag na perimenopause. Ito yung edad kwarenta pataas. Malapit nang huminto ang iyong pagregla. Pero meron na itong mga sintomas at saka senyales. Bumababa na ang iyong estrogen o yung hormone ng kababaihan. Kaya mararamdaman mo na. So may warning signs, merong senyales o sintomas. Number one, napakainit, hot flashes. Yung mga katabi mo nagiginaw sa aircon, pero ikaw bigla kang magpapawis, lalo na kapag natutulog sa gabi. Magtataka ka, bakit yung mga kasama mo nakakumot lahat, tapos ikaw butil-butil yung pawis. Gusto mo nga bukas na bukas lahat ng aircon, electric fan, pati bintana. Nararamdaman niya ng ating malapit ng magmenopause. Breast tenderness o makirot dun sa may dibdib ninyo. Nagtataka kayo, parang lagi kayong may menses, masakit dun sa inyong dibdib o dun sa inyong breast. Yan po ay senyales din ng pagbabago-bago ng hormones. Dati, di ba masakit ang puso nyo kada regla ninyo? Aba, bakit kung kailan mas umiidad ka, mas sumasakit pa yung puson mo, so magtataka ka. Ah, senyales din ito na maaari tayong malapit ng magmenopause. Nawawala na ng gana sa pagtatalik. So magtataka ka, bakit parang hindi ka na na-e-excite? Nawawala yung tinatawag nating desire o yung gustong makipagtalik. So ito, kailangan gawa natin ng paraan para hindi naman magtaka si mister. So kahit ah, kumain muna kayo sa labas, yung mood ng inyong kwarto, i-prepare nyo na para medyo ma-enhance naman yung inyong sex drive para hindi naman magtaka o mawalan din ng gana si mister sa inyo. Fatigue, napaka mapagurin mo. Konting trabaho lang, napapagod ka na agad. Kailangan mo nang magpahinga. Parang hindi ka nakapagpahinga o hindi ka nakatulog dun sa buong gabi. So, mabilis kang mapagod mentally, physically, pati yung katawan mo, pati yung pag-iisip mo. Ito ang very common. Nagloloko na ang pagdating ng iyong regla. Kaya dito importante yung paggawa ng kalendaryo. So tuwing magre-regla ka, gumawa ka na ng calendar, i-X mo na kung kailan ka nagmemen, kung kailan ka nagme-menses. Para pagpunta mo sa doktor, ipe-present mo yung iyong mga menstruation days. Kasi pag wala kang lista, hindi mo maaalala yan. Mapapansin mo, bakit palayo ng palayo? Minsan, sixty days bago dumating yung iyong menses, umaabot pa nga ng ninety o one hundred twenty days. So, palayo na ng palayo ang iyong pagregla. At umiikli din. Maaaring malayo o umikli. So, irregular na. Hindi na dumadating. Mapapansin nyo yan. Tapos, dun sa ma- maselang bahagi ng babae, dun sa may puwerta, napakakati, napakatuyo. Kasi kapag very dry ang balat doon sa lugar na yon, hanggang dun sa puwitan, ah, mangangati ang ating balat. So, dyan mo kailangan ng mas maraming lotion at saka pag may contact kay mister, kailangan mo ng K Y jelly. Nabibili po ito doon sa inyong mga botika. Tanungin lamang yung mga pharmacist natin sa mga botika. So, marami pong nabibiling mga ginagamit sa pagtatalik. Ang example po nito, K Y Jelly. At marami pa pong ibang brands na pwedeng ibigay sa inyo. Sabihin nyo lang kasi nga bumababa na yung hormone na estrogen, kaya yung balat natin mas natutuyo na. Mapapansin mo rin, bakit kapag bumahing, umubo, parang may naglilik na ihi dun sa iyong puwerta. So, mabahing ka lang o kaya nagbuhat. Ah, parang nababasa yung iyong underwear o yung iyong panty. Part yun, maaaring hindi naman lumala pero lagi nang nandun. So, urine leakage ang tawag doon kapag tayo ay bumahing, umubo. Mapapansin nyo yan o nag, nagbuhat. Tapos, nagmamadali na kayo mag-C R. Parang dati kaya nyong magpigil ng matagal, pero ngayon, kailangan iihi na kayo agad. So, mabilis. So, urgent. Kailangan punta na agad dun sa banyo. Dun nakakatulong yung mga Kegels exercises, dun sa leakage, at saka yung kailangan nyo nang pumunta. So, i-search nyo lang po, pigilan pag nakaupo kayo, pigil, one, two, three, four, five, six, pipigil dun sa may gawing puwerta, tapos release. So, gawin nyo po ito, six counts. Ah, pag wala kayong ginagawa, halimbawa nasa computer kayo or traffic, nasa kotse kayo, so anytime pwede kayong mag-Kegels exercises. Mood swings, mas mabilis uminit ang inyong ulo. Parang dati kung pasensyoso kayo, ngayon parang <laughs> maikli na lang ang inyong pasensya. Maaring kasi nga napapagod kayo, mas emotional kayo. Bukod sa mabilis kayo magalit, mas mabilis din kayong umiyak. At mabilis din mawala ng pasensya, mabilis mainis. Kaya mga mister, wag ho kayo magtataka at yung mga anak kung bakit mas lagi nagagalit ang inyong mga nanay. Kaya nga di ba sinasabi, nako kasi magme-menopause na yan. Pero wag naman ho nating lalahatin. Maaaring may nararamdaman ang inyong nanay, kaya mainit ang ulo niya. Mahirap din siyang matulog.
Ito, kailangan mo i-prepare yung iyong kwarto. Mas madilim, mas hindi maingay, mas malamig, parehong oras ng pagtulog kasi marami talagang rumireklamo na hindi sila makatulog sa gabi. Pero hindi naman ho lahat. Pero maraming nakakaramdam niyan. Weight changes, sasabihin nyo, aba, bakit mas tumataba ako? Eh pareho lang naman ang kinakain ko. So mapapansin nyo rin, mas bibigat kayo or may magsasabi, baka mas tumataba kayo. Itong irregular periods, sign na nga ba ito na papahinto na ang inyong menses? So, ma- pero merong mga kailangan kayong bantayan. Pag ba nagme-men, siyempre dumadating pa rin naman kahit layo-layo ang inyong pagregla. Mas dumami ba ang inyong regla? Minsan buo-buo na.
Mga bad signs to.
Humaba? Humaba ba ang inyong regla? Ibig sabihin, kung dati kayong three days, naging five days na or seven days, tapos mas dumami pa. Sabihin, pag nagre-regla kayo, bakit buo-buo? O kaya naman, kailangan nyo nang gumamit ng lampin pag kayo ay nagre-regla.
Mga bad signs.
Eh dati, ah, dati one or two pads a day lang kayo. So kapag naramdaman nyo po itong lahat ng sinasabi ko, kailangan pumunta na tayo sa ating O B G Y N. Tapos sa pagitan ng inyong dalawang regla, nag-i-spotting kayo. Or nag-i-spotting kayo pagkatapos magtalik. Tapos, dumalas na ang inyo. Di ba dapat nga kung magme-menopause, papalayo, mas mahahaba yung pagitan.
Pagitan.
Bakit dito ang pagregla nyo mas dumadalas? So dito kailangan kumonsulta na tayo sa ating O B G Y N. Ba, maganda din, ako talaga maipapayo ko sa inyo, kapag naramdaman nyo yung labing dalawang sintomas na sinabi ko, maganda po pumunta kayo sa inyong O B G Y N kasi malaki, marami siyang maituturo para maibsan ang nararamdaman ninyo. Meron ding mang maaari siyang maghingi ng testing, blood test, titignan yung hormones ninyo, magpapa-ultrasound, magpapa-mammogram. Maganda rin ho talaga nag-check up. At syempre, bukod pa dun sa inyong pap smear, kaya kailangan pumunta tayo sa o-, ating O B G Y N. Hindi porket papahinto na ang inyong regla, hindi na kayo magpapakita sa inyong doktor. Ang tanong, pwede ba akong mabuntis pa kapag malapit ang magmenopause? Hanggat dumadating po ang regla ng isang babae, pwede pa siyang magbuntis. Kaya kailangan may form of, um, contraception pa rin ang mag-asawa kasi hindi nyo masasabi kung mabubuntis or hindi pa. O, okay lang kung talagang gusto nyo pang mag-anak, pero pag hindi na, kailangan may kahit meron tayong isang form ng family planning. Kailangan alagaan ng babae ang kanyang sarili kapag magme-menopause.
Yung pagtulog, pag pinaghahandaan yan, pine-prepare yung room, sabi ko nga, kailangan same time ang tulog, same time ang gising. Yung Kegels exercises para walang problema pagdating sa pag-ihi. Kailangan nyo rin mag-ehersisyo, syempre, para lumakas yung buto at para hindi tayo tumaba or bumigat. Kasi mahirap pag pat-, uh, nagwe-weight gain tayo. Regular check-up, kahit tayo po ay perimenopause, yung malapit na mag-menopause, or nag-menopause na maganda, pumupunta pa rin tayo sa ating O B G Y N. Tapos dito, yung pagkain ninyo, mas piliin nyo na po yung mga healthy na pagkain. Ah, marami po dyan, prutas, gulay, makakatulong sa inyo para iwas cancer at para sa health din ng isang babae. So, napaka-importante po ang visit sa inyong O B G Y N kasi mala-, marami siyang maitutulong at maipapayo sa inyo. Salamat po.